Magandang umaga mga katikim! Ayan, for today's video ay magluto ako ulit ng nilagang baboy. Ayan. Ito guys ay, kaya ganito ang kulay niyan ay binuhusan ko siya ng mainit na tubig.
Pakuluan ulit natin guys to ng mainit na tubig. Salang na natin. Ayan. Ito naman guys, ang aming gulay today. Ayan, pangit ang aming sayote. Ubusin ko na to lahat. Ayan guys, tapos ko nang hugasan at linisan. Ayan, hiwaan lang natin to guys sa gitna. Ayan, ganito yung ginagawa ko sa isda bago ko lutuin. Ayan. Timpla na natin guys to ng asin. Kasi ipiprito ko lang to guys. Saka paminta. Ayan, di na kasi fresh yung aming ano, yung galunggong. Ayan, oh, lambot-lambot na. Kaya prito na lang. Ayan. Nagprito na tayo. Ayan, kumulo na guys. Lagyan natin ng sibuyas. Ayan. Asin. At paminta. Ayan, haluin lang natin guys. At palambutin natin yung karne. Takpan natin. Balik naman natin itong galunggong. Takpan ulit natin. Ayan, luto na guys itong galunggong. Itanggalin na natin. Ayan, ito na guys yung galunggong. Check naman natin guys itong karne kung malambot na. Ayan, malambot na guys. Lagyan na natin itong patatas at saka carrots. Lagyan natin guys ng soup base. Ayan. Masarap to sa ano, sa pork. Ayan, haluin lang natin. Check natin guys, kung luto na yung gulay. Luto na yung carrots at saka patatas. Lagyan natin ng Baguio beans. Lagyan na rin natin guys itong pechay. Lagyan natin guys. Ihapok lang natin itong gulay.
Ayan, medyo half cook na to guys ng pechay. Lagyan natin itong napa cabbage. Ayan, puro gulay kami ngayon guys. Ayan. Tapos, takpan na natin. Lagyan ulit natin guys ng kaunting paminta. Okay na to guys. Set aside ko lang to at mamaya pa kami kakain. Kasi maluluto na masyado yung gulay. Ayan. Tama na muna to. Ayan, magluluto naman ako guys ng sayote. Ayan, igisa na natin guys yung bawang, sibuyas at saka karneng manok. Lagyan na natin guys yung sayote. Ayan, haluin natin guys. Lagyan natin ng oyster sauce. Magic sarap. Paminta. Ayan, haluin na natin. Lagyan natin ng bell pepper. Takpan ulit natin guys. Ayan, check natin. Wow, luto na to guys. Okay na to. Yummy. Kain tayo guys. Ito na yung galunggong, sayote, at saka itong nilagang baboy. Ayan, kain tayo. Thanks for watching.